Hi, magandang araw sa inyo lahat mga kapatid. Welcome back na po sa ating panibagong vlog. Medyo matagal-tagal tayong di nakapag-upload ng video dahil busy tayo. So pasensya na kayo. Ang pag-usapan natin mga kapatid kung mahirap ba magiging trailer truck driver dito sa Europe. Para to dun sa mga baguhan pa lang driver dito, katulad ko, or yung mga nagbabalak pa lang na pumunta dito sa Europe. Nandiyan sa Pilipinas, sa ibang bansa, all over the world, nagbabalak kayong pupunta rito. So para sa akin, unang-una, medyo mahirap, no? Hindi mahirap na pagiging driver kasi driver naman tayo. Ang una, yung pakikisama. Siyempre, bago tayo sa bansang ito, at saka katulad namin, umikot kami sa halos buong Europe. Pero ako, ilang buwan pala ako dito, hindi ko pa naikot halos. Unang-una, ang pinaka mahirap dahil ay wala tayong kasama, wala tayong pahinante dito. Solo natin pagka buwabiyahe tayo. Hindi katulad ako kasi first time ako nag-abroad dyan sa Pilipinas, mayroon tayong kasama, pahinante. Pag nag-aatras tayo, mayroong maalalay sa atin sa mga papers. Pahinante ang gumagawa niyan. Pero dito, gagawin mo lahat yan. Kaya, yun, challenge sa'yo. Kasi ako, 24 years ako nagda-drive dyan sa Pilipinas. May pahinante tayo. Pangalawa, yung pupuntahan mo, siyempre, lalo pagka first time mo mapuntahan yung company na yon, unang-una, yung kanilang patakaran. Then, karamihan dito, bihira lang sila gumagamit talaga ng salitang English. Kaya minsan, sinyasan na lang ginagawa namin o itina-translate ko sa Google dahil nga hirap. Hirap intindihin. Pag napunta ka ng Belgium, France, Netherlands, minsan local language talaga yung ginagamit nila. Kaya translate na lang or sinyasan. Then, una-una. Pangatlo pa, yung pakikisama sa mga ibang lahi dito sa company namin. Buti na nga lang dito sa company namin, medyo maraming Pilipino kaya hindi mahirap sa katulad kong baguhan dito na Magtanong, no? Dahil siguro dito nasa 300 na yung driver ng Pilipino na dito sa company namin. And then, sa ibang lahi din siyempre. Yun, kailangan mo rin makisama. Lalong-lalo dito sa amin, by apartment kami kasi palitan ng truck, kumbaga. Di katulad sa ibang company, nasa truck talaga nakatira halos buong isang taon dito. May mga kasama kang mga ibang lahi sa apartment, kaya yun, pakisama. Lalong-lalo na ako, yun yung unang challenge sa akin kasi first time akong mangibang bansa, no? Dito pa sa Europe. Kaya papasalamat tayo sa banggitin ko rin company namin ng Kim Johnson na binigyan ako ng chance para makapagtrabaho sa kanila. Kaya ngayon, ano na ako, 9 months na. Medyo nakukuha ko na rin yung diskarte. Medyo nabawasan na yung kaba natin bawat biyahe. Ayun lang, para dun sa mga nagbabalak pa lang pumunta rito. Yun yung masasabi ko sa inyo. May kahirapan nung una, pero habang tumatagal, nakukuha mo diskarte. May mga lugar ka na na nababalikan mo na, kaya medyo madali na lang, no? Para lang to sa mga baguhan o nagbabalak, pero yung mga matatagal na, alam na nila yon. Kaya pasalamat din ako sa mga kasama ko dito na walang, lalo pa yung mga tagal, walang sawang sumusuporta. Pag may katulad namin, nagtatanong kami, nagbibigay kagad sila ng tulong. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat mga kapatid. Baka mayroon pang di nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, or saan nyo ito napanood itong video na ito, sa YouTube, sa FB, sa TikTok, saka sa Instagram. Bigyan nyo ako ng like at saka subscribe at follow na rin para tulong nyo rin sa aming mga OFW dito sa Europe. Shout out sa mga kasamahan ko rito sa Kim Johansen. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. No? Hindi natin ganong habaan. Next time naman, ang ibabalag natin ay kung magkano naman yung kitaan dito. So maraming salamat sa inyo lahat mga kapatid. Hanggang dito na lang. Kita-kits tayo sa darating ko pang mga video.